So ayan mga kaibigan, magandang hapon po sa inyo. Magandang araw. Gagawa po tayo ngayon ng pambitag sa baboy ramo or baboy damo. So ganito lang po yung kailangan natin. Ayan o. Ayan, kwitis po yan. So gagawin natin itong kwitis na to bilang pampain doon sa mga mapirwisyong baboy ramo. Kung may mga namimirwisyong baboy damo sa inyong mga taniman. So ito lang yung kukunin mo mga kaibigan, yung pulbura po nito. Ayan, hindi mo na kailangan magsilo-silo pa, magdala ng kung ano-ano. Basta ito lang yung dadala mo. So ituturo po natin later kung ano yung paano siya ilagay para mapuksa yung mga baboy damo na yan na naninira ng inyong mga pananim. So umpisahan na po natin mga kaibigan. Tela ng payong. Ayan, gugupit po tayo. Kandila. So dito natin siya babalotin. At saka plastic, aluminum foil. Dito po natin ilalagay yung mga materialis po natin. So meron din tayo dito mga ano, yung plastic ng sako. So ito yung gagamitin po natin para tumibay siya. Ayan. Kaibigan, ayan. Tela po ng ano to, yung sa payong. Ito naman yung plastic aluminum foil nating pambabalot. Meron din po tayong tali ng sa sako ito, mga kaibigan, sako. So siyempre, dito rin yung pinaka main na gamit natin, yung kwitis. So kukunin po natin yung pulbura po nito. So ito naman mga kaibigan, yung dinurog na yung pinggan. Yan, ito yung magiging kasama niya. Ayan, so umpisahan na po natin. So yan mga kaibigan, kukunin po natin yung pulbura nito. So yan mga kaibigan, kwitis po ito. Kukunin po natin yung nasa loob nito.
So yan guys, yung nandito lang, kukunin natin. So kasama po yung black powder. So yan mga kaibigan, ganito lang yung gagawin natin. Yan. Naghalo yung pulbura sa itong dinurog na pinggan. Kailangan na bilugin po natin siya. Ganyan. So yan mga kaibigan. Pag nabalot na po natin, ay i-roll lang po natin. Dahan-dahan lang, iwasan lang po natin na mag-spark yan sa loob para hindi masunog. So yan mga kaibigan, ito ganito lang siya gagawin. So tatalian na po natin siya ng yung inanong sako.
So yan, tatalian din po natin, kaibigan. So yan mga kaibigan, ganyan lang yung pagkakabalot niya. Hindi ka na dapat kaibigan susobra doon sa ginawa ko. Kailangan isang kwitis lang yung gagamitin mo. Ang bintahan po nito mga kaibigan ay may iba-ibang presyo yan dyan sa inyong mga lugar. Pero pag nagawa na natin pambitag ng baboy damo, nagkakahalaga na po ito ng 150 pesos kada isang piraso. So mabusisi po mga kaibigan at delikado. Yan, medyo delikado rin itong paggawa nito. Kailangan may ingat. So ayan kaibigan, yung ano to, yung ano ng sako. Ito yung sako ang diyan. Dito ta. Ito guys, yan, kukuha po kayo dito. Yun po yung gagamitin. Yan. Hindi po pwede yung nylon, hindi pwede yung ano, yung pantahi ng sako. Basta yung sako na yon kasi flat siya mga kaibigan. So pag maraming baboy damo sa inyong lugar mga kaibigan, ay gumawa lang kayo nito.
Ayan, kailangan ito mga kaibigan ay medyo mahigpit siya. Ayan. Para kung kagatin niya, hindi siya mapitpit, hindi siya maging flat. Ayan. Pag makagat niya talaga, ayan, mag-i-spark na sa loob. Sabog yung nguso ng mapaminsalang mga baboy damo na yan. So kagandahan nito mga kaibigan, hindi mo na kailangan na bibili pa ng mga tali, magdadala ng pamukpok sa gubat, ng kung ano ng mga gamit. Ito lang kaibigan yung dalhin mo, saka yung pamain. So yan mga kaibigan, kulang pa to. Pero di bale, marami naman po tayong naihanda ganito mga kaibigan. So yan mga kaibigan, nabalot na po natin. So yung huling pambalot po natin, yung tela ng payong. So ito na yung panghuling mga kaibigan, yung balot niya. Ayan.
So ganyan po siya mga kaibigan, nabalot na siya. Yan. Balot na balot. Gawin natin yan mga kaibigan, yan, gugupitin po natin. Wala po tayong ibang gagamitin na tela. Tela lang po ito ng payong. Ayan. Ayan guys, nabalot na po natin. Ang susunod po natin gagawin, ay babalutin po ulit natin siya ng sako. Yung plastic ng sako. So yun guys, nabalutan na po natin ng tela ng payong. Ang sunod natin gagawin ay tatalayan ulit natin siya. Ayan. Iikutin natin ng ikutin. Talian natin ng talian. So ayan guys, putulin na natin agad yung sumobra. At ang sunod natin gagawin, ganun pa rin mga kaibigan. Ayan. Pupuluputan natin siya ng plastic.
So ayan guys, kailangan natin tunawin yung kandila. Ayan. Para yun yung pambabalot natin para maging waterproof po siya yung ating ginawa. So ayan. So ayan guys, balutin po natin ng balutin ng tali. Ayan.
Video.
So ayan guys, yung kandila po natin ay ayan, yung kandila po natin ay lumambot na. So mainit po siya. Ayan, ililubog lang po natin dun sa ilalim. So ayan guys, nilubog po natin. Ayan. Ilubog mo lang hanggang mabalot. Ayan. Ito, nakabalot na po yan mga kaibigan. Wala.
Video.
So ayan guys, hanggang mabalot po siya. Ayan. So ganito lang po yung gagawin hanggang sa mabalot.
So yan guys, babalutin pa natin siya ng kandila. Ito na po yung final coating ng kandila po natin. Huwag po natin masyadong idikit, baka naman masunog yung pulbura sa ilalim. Ayan. Ganyan po, kalayo. Halos isang pulgada lang po yung distansya niya sa apoy po natin. Epektibo to mga kaibigan. Ayan, panghuli ng mga perwisyong baboy damo or baboy ramo sa inyong mga lugar. Kailangan na mga makapal mga kaibigan para hindi siya basta-basta mapasok ng lamig kung tag-ulan. So ganyan lang mga kaibigan, kung makapal ay pwede naman itong kiskisin, bawasan para pumantay. So yan mga kaibigan, babalutin pa rin natin siya. Ang shelf life po nito ay aabot po ng 5 years. Kung maganda yung pagiging storage niya, kung paano po natin siya itago. Ituturo po natin sa sunod na video kung paano siya ilalagay bilang bitag para sa baboy damo mga kaibigan. So tutok lang po dito sa ating channel.
Mas makakatipid po kayo pag ganito yung gagamitin yung pambitag kaysa yung tali. Okay naman po yung tali, yung pansilo. Kaya lang, matrabaho po yun mga kaibigan. At kakain ng maraming oras. Samantalang ito, pag nakagawa ka ng 10, ay sure ball na mga kaibigan. Pag makagawa ka ng 10 piraso nito, ay pwede mo nang ilagay doon sa mga parte na sinisira ng mga baboy na yan o kinakain nila. Gusto mong manghuli. Patay po yung baboy damo nito mga kaibigan. So walang mabubuhay dito na baboy damo pag ito yung makagat niya or mangatngat niya. Sabog po yung buong nguso po nito mga kaibigan hanggang sa mata niya. Yung baboy damo, matulis yung nguso nun. Tanggal lahat yon, yung parte na yon. Safe naman siyang ipambitag. Kaya sa sunod na video po natin ay atin pong ituturo kung paano ang tamang paglagay nito. Ayan, 1 inches lang po yung layo natin. Tutukam. Ayan, para hindi mainitan yung pulbura sa ilalim. So ayan mga kaibigan, yung finished product po nito ay sinlaki lamang ng lansones. Alam mo yung bunga ng lansones, ganoon lang po siya kalaki mga kaibigan. So pag kinagat itong baboy damo kasama ng pamain, ay sasabog yung nguso nun. At hindi na siya makakalayo pa dun sa kung saan mo siya nilagay. Yan, 150 pesos po hanggang 200 pesos yung isang piraso po nito pag ginawa po natin. At ito'y matagal nang ginagamit namin dito sa parteng Luzon, especially dito sa parte ng Isabela Province. Ayan. Mga 1980s pa mga kaibigan, itong pambitag na to ay ginagawa na at ginagamit ng mga hunters.
So yan mga kaibigan, bilog. Bilog po siya. Ayusin po natin yan. Kakaskasin po natin yan ng kutsilyo para maging bilog po siya. So hanggang dito na lang po at itutuloy po natin yung video, yung karugtong nito pag naayos na po natin.